Pagmasdan po niyo yung laban ha, grabe naman. In fairness ha, crucial na crucial yung laban. Babaeng tirador, thirteen years old ha. At thirteen years old na si Christopher Motmot. Napakagandang bakbakan talaga, grabe. Ang dalawang magaling na mga bata dito sa Mindanao. Saksihan niyo yung pangyayari ha. Excite na excite po talaga ang pangyayaring ito. Grabe yung nangyari. Tingnan mo naman sa dulo ha. Ayan po yung nangyari oh. Grabe talaga. Pagmasdan natin mabuti. Tapusin ang video hanggang sa dulo. Grabe talaga yung mga pangyayari ng dalawang batang tirador na to. Grabe naman yun. Ayan po. Ang mga pangyayaring yan, oh, grabe naman talaga. Yan talaga yung mga pangyayaring nagaganap dito. Mahirap na plastada. Ha, tingnan po natin ha. Ayan, grabe. Ayan oh, pinugos po niya yung tira. Ayan. Pinilit niya. Pinugos niya yung tira, pinilit niya, grabe. Kaya sumablay yung tira.
Awal mga mucho.
Ang mangyayari dito, tira na lang talaga ng babaeng tirador na to.
Oo.
Ayan po. Tinaot po niya yung mga extension. Grabe.
Ah?
Ilagay talaga niya sa sako para maabot niya. Ibang klase naman talaga. Ayan po ha. Ayan. Medyo mahina po yung tira niya pero grabe.
Oh, kiting, pakiting mga boss.
Kaya niya yung pinapasok yung bola. Grabe naman talaga ang bilyar. Kaya napakahirap po yan.
Ito, nabaga ang guwan, nabaga.
Oh. Ano masasabi na sila na hindi papasok pero sulod na sulod talaga yung tira.
Gamay lang, gamay lang.
Tingnan mo naman, sobrang hirap yan ha. Pero grabe talaga. Ibang klase. Ibang klase yung pagkatira nito. Talagang may speedball na yung nangyari. Grabe. Ayan po, what a nice shot sa babaeng tirador. Grabe. Grabe naman talaga yung tira niya. Talagang pinag-isipan niya yung mataas na minuto kasi mahirap yun. Grabe naman yun. Ayan po. Diyan medyo napalakas yung tira. Napalakas yung tira. Hindi talaga lumapit sa Gis. Grabe. Pangklase naman talaga yung mga galawan ng babaeng ito. Ah, pinunasan pa niya yung kamay niya. Grabe.
Grabe hay naman talaga. Ayan o, medyo napahunong po ah. Medyo napahunong po siya sa pagkatira niya kasi di ko alam kung ano, bakit. Pero talagang grabe talaga yung tira nito. Ayan o, pasok talaga. Grabe hay, grabe hay, grabe hay. Panalo siya talaga ha. Panalo siya talaga.